Pagdating sa street food, napakaraming pagpipilian ng Pinoy, ano? Gaya dito sa may Saranay. Sobrang dami mong pagpipilian kasi meron ditong siomai. O baka trip mo, siomai uli. At syempre, malilimutan ba natin ang siomai? O baka pares? Syempre, merong chicken wings. Shawarma. Pares.
Naglakad-lakad kami sa Saranay. Meron ditong chicken wings.
Mawawala ba ang shawarma? Kung kailangan mo ng panulak, meron naman sila ditong mga kape. Meron din kapihan. O baka coffee. At kape. Ang daming pagpipilian sa Saranay, no?